Good afternoon mga kasweetlangs! So, ngayong araw na to, titignan natin kung gaano nga ba katapang ang kasweetlangs nyo. <laughs> Nandito ako ngayon sa cemetery dito sa United Kingdom mga kasweetlangs. And as you can see naman, wala akong kasama dito. Hindi ko alam kung itutuloy ko pa ba ang video na to pero subukan nating tapusin, 'di ba? So sa part ng cemetery na to mga kasweetlangs, dito yung parang recent lang na mga nilibing. So more on sa part na to is mga hindi siya masyadong katagalan pa na nilibing. So ang cemetery na to mga kasweetlang is um, may mga nilibing din during World War Two ayon sa aking nabasa. And this is open for public naman mga kasweetlangs kasi binasa ko muna yung site nila before ako pumunta. So eto na nga yung itsura ng um, recent na mga nilibing lang. And then ipupunta ko kayo mamaya sa mga almost hundred years ng mga libingan dito. Ayan. May, may mga nakikita ba kayo dyan mga kasweetlangs? <laughs> Dahil kung meron, Diyos ko, kayo lang ang nakakakita dahil ako, hindi talaga kasi ako naniniwala sa mga, alam mo na, guni-guni, ganon. So, nandito na nga tayo sa part mga kasweetlangs na medyo lumang-luma ng mga nicho, o diba? Yung nakikita nyo dyan mga kasweetlangs, parang mga nasa horror movie, diba? Mga kasweetlangs, so tignan nyo naman, parang papasok na tayo sa mala horror movie na ano na, scene sa mga napapanood nating mga horror movie. Diba? Yung mga grave nila talaga, gosh, parang kinikilabutan ako mga kasweetlangs. And then, yung building na yan, mga chapel yan, may chapel kasi. So, may dalawang chapel sa pinakadulo. And, yeah. Creepy, diba mga kasweetlangs?
Ayan na yung chapel mga kasweetlangs. So dalawa yan kanina. Nasa unahan yung isa. So ayan na, kung nakikita nyo, papasok na tayo dito sa part na mga hindi lang hundred years mga kasweetlangs yung mga nilibing dito.
So, mga ka-sweetlangs, nandito tayo ngayon sa public cemetery ng dito sa U K. Alam mo, kinikilabutan ako. <laughs> Ayokong mag-ingay, mga ka-sweetlangs. Tignan mo, oh, gosh, so creepy. Ito yung part ng lumang sementeryo, oh. Diba? Kinikilabutan ako, mga ka-sweetlangs. Alam mo yung mga parang, alam mo yung mga horror, ano, mga horror movie. <laughs> Oh my gosh! Parang natatakot akong magsalita. Matakot man akong magsalita, mga ka-sweetlangs. Parang gusto ko nang bumalik. Ako lang yatang tao dito. Oh, so creepy, mga ka-sweetlangs. Alam mo, hindi kasi ako yung tao na matatakutin. Dahil alam mo naman yung ano natin, yung hindi ako yung, sabi nila pag may third eye ka daw, nakakakita ka ng kineme-keme. Pero ako kasi, kineme-keme, hindi ako naniniwala sa kineme-keme. So, ito nga yung um, isa sa mga old graveyard dito sa town namin. Parang ayokong magsalita. Grabe, alam mo yung naririnig mo dito, parang huni lang lang, huni lang ng ibon. Walang tao talaga as in. Siyempre, mga patay yung nandito, mga ka-sweetlangs. Parang natatakot na ako. Parang gusto ko nang bumalik. Dayo, dayo, apo. Dayo, dayo, apo. So, magkuhan lang tayo. Nakabike ako, mga ka-sweetlangs. Ang ingay pa ng bike ko talaga. Sumasayad yung preno niya, mga ka-sweetlangs. So, ganito nga yung itsura ng sementeryo dito sa U K, mga ka-sweetlangs. Nandito ako sa part na, ala, my God, oh. Ano to? Crematorium ba to? Hindi ko alam. Parang natatakot na ako, mga ka-sweetlangs. Pero, parang lang. Ayan, oh. Diba? Ang creepy, mga ka-sweetlangs. So, subukan ko kayang mag-ghost hunting dito ng gabi.
Mag-isa ko ba? Tignan mo, oh. eighteen ninety-four pa yung mga nakaano, nakalibing. As in, ito yung part na luma. Yung nasa harapan kanina mga kasweetlangs. Yun yung ano, yun yung part na, ala oh. Dayo, dayo apo. Dayo, dayo, dayo. Dayo, dayo apo. Siyempre, naniniwala pa rin tayo sa dayo, dayo. And, hindi ka ba yan, ano, ma creepy? Creepy ba? Yung buhok ko. Creepy man. Nagbabike ako mga kasweetlangs. Ayan, oh. Kinikilabutan ako. Alam mo yung naririnig ko, huni lang ng ibon. Alam mo kasi, kasi sa Philippines, iba yung sementeryo natin mga kasweetlangs, 'di ba? Very, alam mo naman, very crowded and everything. So, oops, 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 oops. Bilisan lang natin. Yan. Thank you. So, yung cemetery, yan, may tao na akong nakita. Yung sementeryo kasi sa atin mga kasweetlangs is, um, di ba, oh, may ganito pa siya, oh. Uh, may ganito pa. Ayan. So, yung sementeryo kasi sa atin, hindi ganito yung itsura niya mga kasweetlangs. Kaya syempre, gusto ko ding ipakita sa inyo kung paano din ba yung itsura ng dito sa U K, di ba? And public ano naman to, cemetery. So, I guess we can just go. So, eto na nga. Nagbabike lang tayo. Dahan-dahan. Ayan. Ayokong, ayokong ano, ayokong mag-ingay <laughs> kasi kailangan nating i-respect mga kasweetlangs yung mga wala na dito sa ibabaw ng lupa. Yung, alam mo na. So, eto. May ano siya dito, parang, alam mo yun, syempre pag i-bless, uh, yung parang dadasalan ka muna before ano, yung dadala, dadasalan ka muna before ilibing. May, may place siya, yun yung nandun kanina. And then ako, nandito na nga ako, somewhere dito. <laughs> So, ayan, nandito ako sa aking bike. And naghahanap ako ng magandang ano mga kasweetlangs. Um, Magandang spot. Ayan, dito na tayo. Ayoko dun sa, yung pinuntahan natin kanina dun sa bandang kaloob-looban. My God, natakot ako mga ka-sweetlangs. Kasi mag-isa ko dun. An-, nung pabalik na ako, may nakasalubong naman akong car. Tapos, eto nga, yung pagkakaiba yung napansin ko dito. Alam mo yun, yung luma ba? Sobrang luma. Kahit, kahit nandit, kahit yung mga matagal nang pumanaw na ano, yung mga nicho nila, nandito pa din. Di ba yung sa atin kasi na natatabon-tabunan na dahil sa wala nang space mga kasweet lang sa sementeryo. Di ba tignan mo naman sa ano sa sa Manila yung sementeryo doon parang ano na, overcrowded. So dito ganyan pa rin siya oh. 'Di ba? <laughs> Nakaka-creepy kanina mga kasweet lang. As in creepy yung creepy yung itsura niya doon sa banda roon. Doon sa pinanggalingan natin kasi my God, sobrang ano man siya mga kasweet langs. Sobrang wala kang ibang marinig kundi yung hi- huni ng ibon. Tapos parang akala mo eh may nakatingin sa yung mga mata. <laughs> Ayan. O, tignan mo to, ganyan man mga kasweet langs oh. Ganyan yung ano niya. Oh, anong nakalagay dyan? September eighteen ninety-five pa yan mga kasweet langs. So, ilang taon na ang lumipas, 'di ba? Ganyan siya, oh. Mm. Ito naman, eighteen thirty-eight. So, itong yung sementeryo na do, daw na ito is parang may mga nilibing nung World War Two. Nabas, binasa ko sa history niya. So, ayan. Ayan, ano to? Kailan yan? eighteen ninety. Ito naman, eighteen thirty-three, oh. Oh, gosh. Creepy talaga. Sa, sa sementeryo sa, sa Philippines, parang hindi man ako, hindi ako nafe-feel na yung, hindi ko nafe-feel yung medyo kilabot. Pero dito ako may kilabot at kembot. <laughs> Kilabot at kembot talaga mga kasweetie. Mm. So, ayan na naman, nairaos natin ang isang araw ng vlog. Alam mo yun, ang matagal na din kasi akong hindi nakapag-vlog. Tapos, tinatamad ako recently. Kasi, hindi ko alam. Tinatamad lang ako. And hindi ko alam kung saan na ako pupunta after nito. Magbabike-bike lang ako mga kasweet lang. Actually, gusto, parang gusto kong pumunta sa, sa outlet. Pwede din naman kahit walang kasama. Alam mo naman kasi si Kasweet Langs, gumagala ako kahit, um, kahit, kahit mag-isa ko, alam mo yun. Walang problema kung walang kasama.
<laughs> As long as kasama ko kayo, kasama ko yung camera ko, it's fine with me. And gusto ko lang mag-thank you kay Ate Dinah pala for inviting us yesterday from sa party, sa, bah-, sa house party nila. My God, ang daming pagkain mga ka-sweetlangs. Thank you so much Ate Dinah and Kuya Rosmar. Uh, may pa-take out pa kami mga ka-sweetlang. So, ang sarap ng mga pagkain. Madami tayong, madami tayong nakilalang mga Pinoy. Hindi ko, hindi na ako nakapag-vlog doon mga ka-sweetlangs kasi nahihiya ako. And, uh, madaming mga butcher dito mga ka-sweetlangs. Yun yung mga na-meet, mga na-meet mm, ko kahapon, mga na-meet namin sila kahapon. Nagbike lang din sila papunta sa bahay ni Kuya Rosmar. And yeah, alam mo mga ka-sweet lang, sa mga nagbabalak na mga kalalakihan na pumunta dito sa United Kingdom, legit mga ka-sweet lang, mag-butcher ka. Actually, mas mahal pa nga yung bayad, mas malaki pa yata yung sahod nila kaysa sa amin mga ka-sweet langs. Pero pag butcher ka talaga, bakbakan din talaga mga ka-sweet langs kasi nakatayo ka ba mag the whole shift, nagka-cut ng meat, merong nagka-cut ng meat, may nagkakatay, madami parang ka-, nagdi-debone, ganun. Ang meat cutter, deboning, tsaka yung slaughtery ba yung tawag doon? Yung agbutsak talaga ng ano, <laughs> agbutsak talaga ng, ng baboy, ganun. Mga baka, kineme. So, na-meet namin sila kahapon mga ka-sweet langs and kasama, yung iba kasama na din nila dito yung family nila, nakuha na nila. So, sa mga nagbabalak dyan ng mga kabutcher natin dyan sa Philippines, mag-apply na kayo dito habang, ah, madami pang hiring ng mga agency kasi hindi talaga kayo mag-, magsisisi sa sahod mga ka-sweet langs. Alam mo yun, nakakatuwa. May na-meet pa akong taga Isabela din, taga San Manuel, and may taga Pangasinan, madaming Ilonggo, Bi-, taga Bicol. So, halo-halo na doon, 'di ba? Yun lang ang ano, yun lang yung <laughs> kaganapan kahapon. Nakiparty tayo, may pa-take out pa. Na-meet natin yung mga ka-sweet langs nating mga butcher, mga asawa ng mga kat-, ka-work natin sa, sa, sa service namin. So, yeah, hello mga ate. <laughs> Ang ganda no, nagkwentuhan tayo dito sa ano, nagkwentuhan tayo dito sa cemetery. Pero wala man yan. Hindi ako naniniwala kasi sa multo mga ka-sweet langs. Pero kung may nahagilap yung camera ko ng mga anino or pag may nahagilap yung camera ko ng mga anino or kaluluwa, ah, mag-hi kayo. <laughs> So yeah.
So, anong gagawin natin ngayon? I guess ay mag, magbike ako going sa town. Magbabike tayo going sa town mga ka-sweetlangs. Ang pag, ang problema kasi, wala tayong ano, wala tayong, um, wala tayong kwan mga ka-sweetlangs, camera holder. So, mag-try na tayong magbike. Hawak-hawak ko yung aking vlogging camera. And yeah, palabas na tayo ng sementeryo mga ka-sweetlangs. <laughs> Sementeryo talaga. Why not? Diba? Yung mga ganito eh, mga ganito eh, ganito. So, ayan na siya yung parang bahay-bahay dito. Hindi ko alam siguro kung ano ba yung tawag dito mga ka-sweetlangs. Oh, diba? May ganyan siya. Hindi ko alam kung anong tawag dyan na building, na bahay. Pero may, may ganito siya, oh. May ganito dito sa ano, sa labas niya. So, labas na tayo kasi may car mga ka-sweetlangs. Ayan ang aking tour, sweetlangs ko. And, yeah, palabas na tayo ng, ayan, nakalabas na nga tayo mga ka-sweetlangs. Pero, mag-careful lang tayo kasi dangerous man tong ginagawa ko. I'm holding my camera while biking. So, uh, mag-ingat-ingat lang. Siyempre, magpo-pull over ako and ibababa ko na ang aking camera and I'm gonna see you later mga ka-sweetlangs. Dahil magja-jacket ako at napudot. So, andito tayo sa stoplight. Press man natin to. Wait for the signal. So yeah, see you later!